Sabihin niyo na lang sa akin kung paano ako makakaalis dito. Kahit daang kilometro pa, lalakarin ko yan. Mahanap ko lang si... Anak! Anak! Saan ka ba galing? Ha? Akala ko tutulong ka lang sa ospital.
Nanay, si Gob. Si Gob ang nagpasunog ng ospital.
Ha?
Ay, napakasama niya. Hindi niya inisip yung mga taong masasaktan. Hindi ko na ho ito pwedeng palagpasin pa.
Babawi ako. Babawi ako!
Gob, mukhang tayo na yung babawian ni Sang'gre ah. Lalo na't alam niyang ikaw may pakana ng sunog. Ang pinagtataka ko lang, paano niya nalaman?
Hindi ko alam at wala akong pakialam. Wala naman siyang ebidensya laban sa akin.
Pero Gob, sinugod niya tayo. Ibig sabihin nun, siguradong sigurado na siya. Paano ho i-expose niya tayo?
Anak naman! Hindi mo ba alam na napakadelikado nung ginawa mo? Paano mo naman naisip yun? Bakit mo sinugod si Emil, si Gob, na mag-isa ka lang? Paano kung sinaktan ka nila? Paano kung napatay ka
Nay, may kapangyarihan na po ako ngayon. Nagamit ko ho yung kapangyarihan ko sa ospital. Pati ho sa pakikipaglaban ko kanina.
Terra, hindi mo pa lubusang hawak at batid ang iyong kakayahan. Ni hindi ka pa nga nakakapagsanay. Tama ang kanyang tinuran. Hindi ka dapat nagpadalos-dalos.
Pero ang gusto ko lang naman ay mahuli si Gob. Ako mismo ang magpapakulong sa kanya. Ako mismo magdadala sa kanya sa mga pulis.
sa mga pulis? Ha? Eh, hawak nga ng sakim na yon ang kapulisan eh. Kaya tingnan mo ang lolo mo nakakulong, hindi ba? Hindi mo ba naiintindihan, anak? Yung kapangyarihan mo hindi uubra sa kapangyarihan at kasamaan ni Gob.
Nanay, wala naman hong masama na subukan ko.
Gagawin ko ho para ho sa mga tao na nabiktima ng kasamaan niya. Nanay, para kay Lolo.
Walang saysay ang inyong pag-uusap kaya nararapat lamang na ito'y tapusin na. Ang mahalaga ay makabalik tayo ng Encantadia. Terra, panahon na upang lumisan.
Ashley, hindi ko pa po kayang umalis.
Ano ang iyong tinuran?